Hello guys, gagawa tayo ng tahina na may talong. Ayan. Isa. So, ito na yung ating tahina eggplant guys. So, nasarapan yung aking habibi. Ayan. Ayan oh. So, ayan yung ating tanghalian guys. Ayan. Buong manok. Ayan guys. Ito yung ating tanghalian ngayon. Kubos. Ayan. Nag-init tayo ng kubos. Ayan. Ito yung nasarapan ko guys. Talong na tahina. Ayan. Ayan.